Magandang araw sa mga mag-aaral sa ikasampung baitang. Panibagong araw at pagkakataon na naman ng pagkatuto, paglago at pagbabago sa tulong ng mga akdang pampanitikang tiyak na kawiwilihan ninyo. Samahan ninyo ang inyong guro sa Filipino.
Ang salitang mitolohiya ay nangangahulugang agham o pag-aaral ng mga mito, emwatik at alamat. Tumutukoy rin ito sa kalipunan ng mga mito mula sa isang pangkat ng tao sa isang lugar na naglalahad ng kasaysayan ng mga Diyos-Diyosan noong unang panahon na sinasamba, dinarakila at pinipintakasi ng mga sinaunang tao. Ang salitang mito emwatich ay galing sa salitang Latin na mythos at mula sa Greek na mythos, na ang kahulugan ay kwento. Ang mythos ay halaw pa sa mu, na ang ibig sabihin ay paglikha ng tunog sa bibig. Sa klasikal na mitolohiya, ang mito emwatich ay representasyon ng marubdob na pangarap at takot ng mga sinaunang tao. Nakatutulong ito upang maunawaan ng mga sinaunang tao ang misteryo ng pagkakalikha ng mundo, ng tao, ng mga katangian ng iba pang mga nilalang. Ipinaliliwanag rin dito ang nakatatakot na puwersa ng kalikasan sa daigdig, tulad ng pagpapalit ng panahon, kidlat, baha, kamatayan, at apoy. Ito ay naglalahad ng ibang daigdig tulad ng langit at ilalim ng lupa. Hindi man ito kapani-paniwalang kwento ng mga Diyos, Diyosa, at mga bayani, tinuturing itong sagrado at pinaniniwalaang totoong naganap. Karaniwang may kaugnayan ito sa teolohiya at ritual.
Pagyamanin. Gawain 1. E kulturang masasalamin. Tukuyin ang masasalaming kultura ng mga taga-Roma sa akdang binasa. Suriin ang pagkakahawig nito sa kultura ng mga Pilipino. Gawing batayan ang halimbawang naibigay. Karagdagang gawain. Makipag-usap ka. Tanungin ang iyong mga magulang o matatanda sa inyong lugar tungkol sa katangian at kapangyarihan ng mga sumusunod na kakaibang nilalang. Itala ang kanilang kakilanlan ayon sa sagot ng mga pinagtanungan.
Ang simula ng Roma. Batay sa matandang alamat, ang Roma ay itinatag ng dalawang magkakapatid na kambal na sina Romulus at Remus. Ang ina ng kambal ay si Rhea Silvia na anak naman ng haring si Numitor. Naging banta ang pamumuno ni Numitor sa buhay ng kanyang kapatid kaya siya ay pinatay ni Amulius. Natakot din ang huli na baka maagaw ng kambal ang tronong nakuha niya, kaya ipinag-utos niya sa kanyang alipin na ilagay sa basket at ipaanod ang mga ito sa ilog Tiber. Nasagip at inaruga ang mga sanggol ng isang babaeng lobo. Kinalaunan ay nakita sila ng mag-asawang sina Faustulus at Acca Larentia at pinalaki hanggang sa wastong edad. Binalikan nila ang kanilang amain na si Amulius at pinatay ito. Pinaniniwalaang nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang magkapatid, kaya pinatay ni Romulus si Remus. Sinimulan niyang itatag ang isang lipunan noong Abril 21, 753 BC na nasa tabing ilog ng Tiber at pinangalanan itong Roma. Mga pamprosesong tanong 1. Sino ang nagtatag ng Roma? 2. Gaano kahalaga ang papel na ginampanan ng mga nabanggit na tauhan sa pagkatatag ng sinaunang Roma?
Noong una, si Haring Numitor ang namumuno sa isa sa sinaunang lungsod ng Latium, ang Alba Longa. Kinilala ang haring ito dahil sa kabutihang loob at angking karunungan. Hindi nagtagal ang kanyang paghahari dahil gumawa ng paraan ang kanyang masamang kapatid na si Amulius upang mapaalis siya sa trono. May pangamba ang sakim na si Amulius na baka dumating ang araw na mawawala ang tronong kanyang inagaw. Kaya't pinatay niya ang mga anak na lalaki ni Numitor upang matiyak ito.
Hinuli ang anak na babae na si Rhea Silvia, isang Latinang prinsesa, upang hindi na magkaroon ng anak. Bumaba sa lupa ang Diyos ng digmaan na si Mars at umibig kay Rhea Silvia. Nagbunga ang kanilang pagmamahalan at nagkaroon ng kambal na anak, sina Romulus at Remus. Nakarating sa kaalaman ni Haring Amulius ang pagkakaroon ng anak ni Rhea Silvia. Ayon sa kanilang kaugalian, ang pagkakaroon ng anak ng isang Vestal Virgin ay paglapastangan sa templo ng Diyosa na si Vesta at ito ay may malagim na parusa. Ang kamatayan. Ayaw madungisan ang kamay ni Haring Amulius ng dugo, kaya't sa halip na ipapatay si Rhea Silvia ay ipinakulong na niya lamang ito. Isa pa, natatakot din siya sa galit ng Diyos ng digmaan na si Mars. Inutusan ni Haring Amulius ang kanyang alipin na tapusin ang buhay ng kambal na sina Romulus at Remus sa pamamagitan ng pagpatay o kaya ay ang paglibing sa mga ito ng buhay. Naniniwala si Amulius na maliligtas ang buong syudad sa puot ng mga Diyos. Hindi magawang patayin ng alipin sina Romulus at Remus dahil sa awa. Kaya, ipinaanod na lamang niya sa ilog Tiber ang basket na pinaglalagyan ng kambal. Pinakalma ng Diyos na si Tiberinus ang ilog kaya ligtas na nakarating sina Romulus at Remus sa pangpang. Doon ay nakita sila ng inahing lobo na kamamatay lamang ng kanyang mga anak. Inalagaan at pinasuso ng lobo ang kambal hanggang sa matagpuan sina Romulus at Remus ng mag-asawang pastol na sina Faustulus at Acca Latertia. Inaruga ng mag-asawa ang kambal at itinuring na tunay nilang mga anak. Lumaking malusog at malakas sina Romulus at Remus. Habang nagpapastol sina Romulus at Remus ay nakasagupa nila ang mga alagad ni Haring Amulius. Dinukot ng mga ito si Remus at ihinarap sa kay Amulius. Bumuo ng malakas na puwersa si Romulus at iniligtas ang kapatid. Napatay ang haring si Amulius na hindi niya nakilalang anak ni Rhea Silvia ang kambal.
Nang mamatay si Amulius, pinili ng mga tao sina Romulus at Remus na pamunuan ang syudad ng Alba Longa. Pero tumanggi sila, sa halip ibinalik nila ang trono kay Numitor na noon ay nakabilanggo kasama ang anak na si Rhea. Nilisan nina Romulus at Remus ang kanilang tahanan at nagtatag ng sarili nilang lungsod malapit sa Ilog Tiber. Ninais ni Romulus na magtayo ng syudad sa Palatine Hill na kung saan siya ang magdidisenyo ng mga bahay at kalye. Samantala, sa Aventine Hill naman mas gusto ni Remus na kung saan gusto niya siya ang magdidisenyo ng mga templo. Gusto rin ng kambal na sa kanilang pangalan isusunod ang magiging tawag sa syudad kaya't hindi sila nagkasundo. Humantong sa paglalaban ang kambal. Napatay ni Romulus si Remus. Isinunod sa pangalan ni Romulus ang syudad ng Roma. Pinamunuan niya ang lungsod bilang kauna-unahang hari. Sa kanyang pangunguna, nasakop nila ang Sabine kaya't lumawak pang lalo ang teritoryong nasasakupan ng Roma. Naging mas malakas ang puwersa ng Roma laban sa iba pang rehiyon. Ngunit sa pagtanda ni Romulus, naging autokrata ang paraan niya ng pamamahala na hindi ikinatuwa ng kanyang nasasakupan. Kalaunan, walang makapagpaliwanag kung bakit bigla ang pagkawala ni Romulus. May mga saksi umano ang nagsabi na umakyat siya sa langit, at naging Diyos na si Quirinus.